2 kilo na. Puro palay yun. Pasuyo. Ganda rin po kabisi ang bukid ngayon.
Paputol, paputol.
Play, play.
Dapat.
Wari kayo maghapon na yan.
Yan.
<laughs> Play, play.
Sa tanggal nga yung straw.
Yan, ano yan.
Ating sasanin ito ng kaunti. Pare, tiklop ipaparta. Ating sasanib din para lumapad-lapad.
Ba yung panood? Ayun. Yari na ano. Oh.
So, simple simple ay.
Pautay-utay.
Tapos yan.
Yari din yan.
Pera man panahon.
Panahon iyan ay.
Ayos, pabor sa pichay, pabor sa ano.
Pare, ganun. Balagbag eh.
Kung pichay ang anihin.
Balagbag.
Paano pre?
Sasanib natin pa rin para lumapad-lapad rin. Maganda-gandang kahigan na. Sa ilalim na, sa ilalim.
Ilalim na talaga.
Yun, maganda-ganda pisto.
Yan ang ano po ay, ulan init. Oh. Hindi maano. Hindi ko maintindihan. Ah, diretso na pala. Oh. Ayun po, sobrang busy po ng araw na ito. At gawa ho ng sabay-sabay po yung trabaho. Yung iba po ay iaano ko na lang kay GM. Yan. Ito yun daw ay 2 kilo. Ako na muna magmumustasa. Ha? Yan, ari po ay may mga pa-order kami. Ay panabay po yung ani ng palay. Yung upo.
Wala pa.
Kung ilan lang ang mano.
Oo.
Ako naman ang mag-aano din sa ano sa mustasa. Ayan, kumbaga hindi ko po mapakawalan ng umorder. Kumbaga porke tayo nag-aani ng palay. Panabay po ay nagpanabay. May order ay di tao na lang ang ating pinapaano. Pinatuka di yan, oho. Bibili ka na ba, Kuya Dwayne? Ilan na ngayon, ano?
Yan, may nabili pa. Ano ba ang gulay mong gusto?
Tasa.
Wag lang ako magugustuhan mo, tabay mo, wala magtatanim. Ha?
Tasa.
Piliin mo na lahat ng gusto mong tanim. Wag lang ako magugustuhan mo. At ay, walang magtatanim. Mustasa, ilan?
Tig 20.
Ay, hala, dakip na diyan, dakip. Mustasa, ano ba?
Iba singkang.
Meron.
Yung singkang, tig 20.
Oh, ay, hala, lakad. At ikukuha ko muna ikaw.
Basta.
Sobrang busy natin ngayon, Kuya Edwin ay.
Ay kaya nga eh.
Pasensya ka na muna, saka na, ano. Ano ba gusto mo? Malaki, maliit?
Malalaki.
Ayan.
Para malapad-lapad.
Mahilig ka nga ba sa malalaki? Aray, gana rin. Gusto mo gana kalalaki? Oh.
Yan.
Sobrang busy ko, Edwin. Tapos, singkang.
Yan ay pagkakon ay
Doon naman. Kabila. Oh. Tawad. Doon naman, sa kabila. Oh, tara. Wala, eh, pinaano ko na rin iba din sa hindi naman kaya ng katawan na eh.
tayo.
Pagpagsasabay-sabayin, aba, Diyos ko po.
Ah, bagyo. Natawag ng pati ata naman sa iyo pag-order ay.
Oo.
Palaik. Yung kaganda nun, may kunta.
Ano ba ang iyo pa? Gana rin pa, singkang pa.
Eh, tikim ako niyan.
Ay, masarap. Babalik ka sa sarap. Wala ka na ibang hahanapin. Yan, tapos may nabili pa po. Habang tayo nag-aani, eh, priority natin ang mga sukoy natin din eh. Oo.
Pero maganda, kabila, malalaki oh.
Gusto mo yung malalaki dito? Pipili ka, ba? Kaya nga ituturo mo ang gusto mo. Ay, oh, yan, turo eh. Yan, oh, okay, oh. Maganda dito eh, tuturo mo.
Tiga, tiga, tiga.
Oh.
Arigin, teka.
Ano pa ba ang gusto mong gulay? Hmm. Ay, pagtari pala kay dalawang piraso yun ay. Oh. Yun na yun, oh, Kuya Edwin. Oh. Ano pa ba ang kursinada mo? Upo.
Meron.
Maupo doon sa labak.
Saan na ba?
Doon. Hayo, lakad.
Ah, dyan na eh. Dili.
Oo. Dadali ka ba?
Oo.
Ay, din, hindi nandaan. Ilan?
Ano naman yung iyong talong, ano?
Ilan na upo? Oo, paldak.
Kaya nga, payat. Kulang sa abono.
Hindi, yan ay ano, bagong tanim pa.
Ano kaya? Ah?
Ah, umulan na naman, oh.
Ay, parang may tali-tali yun.
Dini, Kuya Edwin.
Naksaya lang.
Ay, nagkamali yan.
Nang.
Bagong spray ay na-harvest.
Ay, narbis. Ay, lamang.
Oo ba, hindi ko pinadala sa giwag.
Aba yun, delikado.
Iwani, nagkamali ay.
Oo, baka mamaya kayo madali ay. Baka mamaya biglang, oo.
Kakaawa ang bibili.
Baka mamaya madali ang tiyan ay. Ay, naman sila pala.
Oo. Ilan ba kayo, Kuya Edwin?
Dalawa.
Dalawa. Dalawa daw kay Kuya Edwin. Ito pa nga kasunod, tabasin. Nakakaiba ang talbos ang ganito.
Kalabasa. Ay, kalabasa ang alam ko.
Ay, yung ganyan.
Ay, hindi ako natesting pa ng ganyan.
Hindi ko rin nga alam ay dyan ah. Mag-iri ka rin bumilit, may dalang kalisilupin. Oh. Yan. Diyan pala naiipon ay.
Ay, naulo na naman.
Naulan na naman.
Wala na. Dalawa na.
Mustasa na lang. Doon na lang yung mustasa.
Ay, ibig sabihin na rin kinuha ni Kuya order na.
Order nga yan ay
Ilang piraso.
wala, walang limit nga ay.
Ah, wala limit. Basta kung ilan na dalhin paghapon.
Kung ilan ang dalhin, no.
Ayan, maganda.
Ay kulang pa nga. Doon 1 kilo. Bibigyan ko na yung pang 1 kilo.
Tsaka yung kangkong.
Wala, panabay. Mustasa daw. O toy, doon mo na daanan na rin sa kabila. Doon sa malapit sa nagtitracer.
Ay, talagang talaga ko dito may tauhan talaga. Hindi rin wala.
Ay kaya pinag-ano ko na sa kanila.
Ito naman.
Yang iba.
Walang wala dapat yung mga dalawang tauhan mo dito.
Doon sa kabilang plat ko doon walang tanim.
Ayun nga, di na ako dapat.
Oo, dyan. Yan, tampo. Nag-aani ng gulay, nag-aani ng palay. Kumbaga ano po, parang madalit sabi natin ay time management ang kailangan. Gawa ho ng hindi ko naman pwedeng paayawan agad aring gulay. At gawa ng 3 days halimbawa kami mag-ani. O ay paano sa ika 4 days? Ano, order ay. Oh. Ah, hindi Pala timbang yan. Kulang, kulang. Ay na, sa tagiliran yan. Ilan pa ang kulang? Ganito po kabisi ngayon ang bukid. Ay, okay, ayos na yan. Pag wala ka makuha, isasagad na natin sa mustasa. Lahat. Magtatatlong kilo rin. Baka matapa ka mo pa, tara, tara. Ilan na ba ito? Pangabot na yan. Ha? Ha? Malayo pa ba ang distrito? Ay, 2 kilo na. Puro palay yun. Pasuyo. Ganda rin po kabisi ang bukid ngayon. Kumbaga di, ano po, yung iba. Kagaya po naman ni G, medyo kabisado na yung mga dalahan. Doon siya na muna yung magdadala at marami po tayo ditong inaano na tao. Yung inaasikaso pa rin po. Tinutukan na lang po natin yung mga dapat tatrabaho. Kaya mo na ba yan?